Hello! Si Papa nagda-drive at nandito kami sa loob ng gubat.
Yes.
Ano lang kami, yes, first dapat di kami sasama.
Stroll, stroll. Sa lampat.
Kasi tulog siya kanina. Eh, yung kuya parang nag-gaya na, "Papa, ikot tayo, ikot tayo," ganun, ganun.
Gusto magdagat eh, gusto magdagat.
Alis. Eh, yun.
Uy! May puputol ng ano. <laughs> Gulat ka?
Nagulat ako. Hindi kami narinig kaninang ganyan.
Oo.
O, diba? Sa gubat nga kami, guys.
Oo.
<laughs> Rinig mo yun. So, ayun. Eh, nung nagising na to, alam mo na, nakaramdam siya na, ba't kayo aalis, iwan ako?
Yun.
Yes. So, ayan, dali-dali kami sumama. Buti lang di pa nakakaalis si Papa.
Paalis na kami. Paatras na ako.
Paatras na siya eh.
Yan, so nakasama sila.
Oops. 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 O, diba? Sa gubat talaga. Oops. Walang kalsada.
Ayan o.
<laughs>
Ayan yung daan.
Walang kalsada, pero merong daan.
Ng tao, tsaka ng top down. Hello guys!
Hello? Hi! Na kayo guys.
Oh, abutin niya, abutin niya.
Hello! So ngayon, hanap lang kami ng spot. Alis na kami saglit. Tapos kakain kami. Dagat, ilog, o kung ano man. Tapos kasama namin si Stacy. Stacy na natulog sa alikabukan. Hala, may naiwan ka.
Ano?
Wala ka naiwan?
Wala.
Nasaan si Bitbit? Nakatibig. Ah, nasaan si Bitbit?
Iwan.
Oh, ba't naiwan mo?
Oh.
Akala ko tuturuan mo yung mag-swim.
Hindi rin tayo makaswim yung mga rabbit. Wait na, Siko! I-turn off mo muna!
Why? Bakit?
Kasi baka mahanginan eh. Bye-bye! See you later, guys!
Nagbabay na siya agad. No?
Tulog muna tayo! Malayo pa yung konti!
May papasukan na naman kami.
Eto na, may spot na ako na nakita sa mapa. Patagos na kami sa loob.
Medyo pababa pala ito.
Ha?
Pababa pala ito.
Pababa. Tingin.
Op! Op!
Talaga lang.
Buti na talaga may marunong na ako umiwas sa problema.
Yun! Problema ka ngayon, Jo.
Kaya nga!
Alam mo kung bakit?
Ayan oh, gasgas na ako.
Just?
Ayan oh, look at the ano, look at the flowers oh.
Paawa ka naman. Yung ano yung nakadikit sa damit mo, my God.
Saan?
Ah, aching tuloy, aching daw.
Yeah,
Aching.
Pagbaba ko sa buhangin, magre-rescue tayo dito pasakali-sakali magkabaunan ha.
Oh, sige.
Dali lang yan ano? Kalma ng dagat, sarap!
Huwag na tayo maligo ng dagat, mag-rescue na lang tayo.
uy, oo, patag dun, oh.
<laughs>
Uy, patag nga dun ah.
Yeah!
Bogs! Buti na lang mataas yung ano, sasakyan.
Yep!
Aroy, aroy, aroy! Baka magputok.
Okay lang?
Okay pa siya.
Pumitik na, narinig nyo? At 5x5 na siya.
Paano kaya natin papasok yung mga trailer sa ganito?
Ang kalikasan ang gagawa ng paraan, katulad niyan, binagsak niya na, konting chop-chop na lang.
Ah, may utak ka ha?
Diba?
Kala ko sila mag-a-adjust sa'yo.
Yan o dito ako bababa?
Dito na lang.
Ha? Ito. Baba ko na dyan?
Sige, go! Sige, patsiko. Nakapasok. Tawid sa bato! Check natin. Check natin kung kaya to dito. Kaya? Ay, hindi kaya dito. Bibiyakin mo yung puno. Papuntahin mo dito. Papuntahin mo dyan. Tapos, damputin na lang natin dun sa ilalim.
Oo. Tapos pagdating doon, tagilid na lang siya.
Dadamputin na lang natin doon.
Ah.
Tayo makatagos?
Hindi ho!
May mas masikip doon sa unahan?
Yes po!
Ganon?
Baka tayo ulit, tapos doon tayo magdaan sa taas. Baba ulit.
May daanan nyo nun, di ba? Yung kabila? Hindi tayo tumuloy? Pero ano ba yung baba kaya nun?
Yun din po, ito rin.
Pwede naman, try natin.
Ha? Tara? O, tara. Alright.
So, change of plan. May nakita pa siya niyan isang daanan doon sa kabila para ano tawag doon? Matuktok yung pababa sa beach na mas mahaba-haba ron na mas malaki-laki. So, yun pupuntahan natin ngayon.
Bye!
Hiya! June Love N.
Nasa iyo na ang lahat, siguro.
Ibig sabihin ng N, nung road.
Love niya sinong Rod?
Sabi ko sa'yo.
Yes.
June love.
Joshua.
Nandito pala yun.
Joshua and Euro.
Nandito na kayo forever mo, Kuya Rod eh.
Joe.
Let's go, let's get out of here. Wow.
<laughs> Let's get out of here.
Ay, ba't di nagtuloy? <laughs> Hindi siya nagtuloy, guys. Guys, hindi siya tumuloy.
Kaya pala sila huminto, guys. Nung nga pa siya nasili. Ayun pa.
Alam mo na, papaborit lang natin sa ano.
Yung nakibisita ka lang dito, tapos nanguha ka pa ng sili. Very good. Successful! Pero bago ang lahat, nakita rin ako ng sili. Panis! Sili hunting po kami ngayon. Ang layo nyo na!
Sa unan pa siguro.
Sana pa raw siguro!
Siguro!
Next time pa ata tayo doon maganda next time.
Next time pa raw tayo dadating doon. Next time pa raw tayo makakarating.
Sabi niya?
Hindi naman. So ito na nga. Pinasok na kami. Ay, sorry kuya. Ayan yun. Ayan yun. Up! Ayan nga. Uy! Ang ganda!
Sana?
Yan, may parrot na lumipad. Dito pa ganun. Tamang alog-alog lang ang mga bata. Stacy, kapit ah.
May say sorry to me. Napalo mo ko.
Nahugot na.
Hindi ko yan.
Ha?
Up!
Napalo mo ko.
Pumutok lang yung gulong, wala yon. Huwag niyo isipin.
Neng, sabi mo ko.
Coconut yun, coconut.
Gulong lang, gulong. Gulong na pumutok, wala yon.
Akala ko nyog.
Wala, wala, gulong lang, gulong.
Kala ko nga gulong na, inyog lang pala.
Yes naman. Oh, gulong lang yan, mga gulong lang yan. Nabubutas lang. Ano to? Saan tayo dadaan dito?
Yan ata pinakamura na gulong eh.
Daanan yan?
Parang taas mo.
<laughs> Wait lang ah. Sure ba? Wait lang, sinong sure? Taas ang kamay. Daanan nga siya. Daanan nga. Mukha lang yan. Akala mo lang gugulong tayo pero hindi. Dito raw po ang daanan pag ganoon. Sabi ni ma'am. Yan. Tapos pag ganoon. Yan. Yay!
Grabe, kinaya ng ano, kinaya ni H3. Lupit!
Lutong ah!
Nagdadasal din si H3.
Ha?
Lumuya na naman si H3 ah.
Nagdadasal din siya eh.
Oh?
Ano yan?
Oy.
Ano yan?
Ano lang, may lubog lang, may lubog. May lubog-lubog lang.
Ba't may tumunog?
Wala yung wag mo isipin yun.
Ha?
Sobrang kalma mo ah.
Yung mags lang yon?
Chassis.
Sure kayo mags lang yun ha?
Oo.
Okay.
Wag isipin, wag isipin.
Come on, please. Uy! Uy, dog!
Uy, wow naman!
Ay, ganda pala Ay, pasok natin yung
Oy! Dong, may kabam! Ay! Ay!
Dali natin yung mga
Ayun oy! Tumayo yung kabam! Sabi ng kabam, sino kayo? Bakit kayo nasa lupain ko? Dong, sakay ka sa kabam?
Yan na siya!
Yes.
Yung kabam mo?
Hey!
Ay, mukhang mabait to. Lapitan natin.
Kilapitan mo.
Mabait yan.
Hi!
Gusto nga niya hindi.
Hello! Hawak ka? Come. Come, come, come.
Sabi niya! <laughs> Sabi niya!
Ano sabi niya?
Baho! <laughs>
Ako pang mabaho. Halika, kabam. Halika, halika.
Ano sabi?
Sabi niya, baho talaga!
Baka tayo daw!
Paka-OA mong kalabaw. Ano? Kalabaw tuloy. Ay, kalabaw nga.
O, tara na, tara na, sakay. Grabe, sobrang daming nyug. Ako parang ako dumadaan sa chicharon.
Bye-bye, Siko.
Hanap kayo saan tayo tatagos.
Dali pa ka may nalunod sa dagat.
Wait lang, puro nyog dito ah.
Dali pa may nalunod sa dagat nalagay dyan.
Kaya hanap kayo saan tayo tatagos sa beach. Yan, pwede. Tagusin ko to. Yan, kaya yan. Daanan na yan. Linisin ko lang yan.
Ito? Ay! Parang mas okay doon.
Hanapin nyo, hanapin nyo. Go, go, go!
Kuya, pakihanap daw.
Alin? Alin?
Nakita mo na?
Wala! Ay, nakita ko na! Yes! Nakita ko na!
Ay, nakakita nga!
Nakita ko siya!
May bayabas na naman si Nong Rod. Nakahanap ka na naman ng bayabas.
<laughs> Isa lang.
Kainis naman to. <laughs>
Sir, pwede dito.
Saan?
Ayun, pahigain mo.
Pahigain. <laughs> Ano pahigain yung sasakyan?
Sino?
Nakahiga na yan ngayon. Ay, ito, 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 ito.
Apa.
Oh, doon sa kabila.
Mas okay po dito.
So, ito.
Ito, sir.
Kinaros Karos. Kinaros Karos. Welcome!